Isang gabi, at susunduin ni Chocho si Pamela sa kanyang trabaho sa oras ng hating gabi. Pero ang dami pang kinuwento ni Chocho, kaya panoorin nyo na lang at suportahan siya at isubscribe. Ay, dami ko na ding sinabi. Eto na, salamat!
<sighs> Tara, samahan niyo ako sunduin si Pam. Pero, ano pa, two thirty A M pa yung labas niya. Idlip muna tayo saglit. Busy lang tayo tapos alis na. Let's go. So yun, paalis na rin ako. Sakto rin kasi tatry natin itong ano. Safe naman siguro to. Ayan o. Helmet mount. So nakalagay siya dito sa gilid. Hindi ko pa siya na-try ngayon pa lang. Tapos madilim pa. Mukhang safe naman siya. Let's go.
Teka lang, ipagpaumanhin nyo at mahina ang audio ni Chocho. Malakas kasi ang hangin at wala pa siyang mic. Hayaan nyo may subtitle naman na magsisilbing guide nyo. Ayun lang, tuloy nyo na.
Hindi ko alam kung anong itsura niya kasi kahapon tinatry ko, di ba may mga shots tayo? Meron dyan, tapos meron dito, di ba? Angas! Dito sa ano eh, dito, pang helmet mount talaga, eh, pansin ko kasi iba yung forte niya para sa mga normal helmet. So dapat ito, ilalagay ko dito. Parang maangas kasi uh, ibang view, pero di ko, di ko pa rin alam kung maganda ba eh. Yan, di ba? Try lang ng try. Pero ito naman, ito malaki ko, removable, removable naman siya. Tapos may, may iwan lang dyan na parang pwede natin insert natin. Yun lang, di ba? Ah! Yeah. Ayun lang. So, at least may dalawa tayong P O V pag nagmumotor. Nice one!
Pag ganito talaga nagmumotor ako pag mga ganitong oras, na-enjoy ko. Walang, walang traffic. Ikaw lang yung, ah, hindi, may mga kasabay naman, pero hindi masyadong gano'n, hindi gano'n kadami. Di ba? At saka, biruin nyo ah, from Gentry to Malagasang, ano, kaya mga fifteen minutes. Oo, basta, basta walang traffic, dire-diretso, kayang-kaya, walang problema. You know, walang kasabay oh. Kaya, gusto ko magmotor sa mga oras na ganito eh. Pagka chill lang, payapa. Parang kung kakaulan lang dito. Sana hindi na umulan. Kasi malapit na lang, malapit na lang naman din tayo eh. Malapit na tayo sa Vermosa kasi dito na kami makikita eh. Yun lang yung gusto kong i-try din, yung mga angle din. Uh, pero yung dito, hindi ko alam kung okay ba yung angle. Malalaman natin yan. At nalaman na nga. <laughs> So, ganun lang. Yun nga. Madalas kasi ganito yung uwi ni Pam. Pa-closer siya madaling araw. So, sinusundo ko talaga siya. So, so at least, di ba? Safety. Uh, doon ako sa safe na, di ba? Kaya naman eh. Why not, di ba? Why not coconut? Saan na? Punta na siya, oh. Yan, ganon. Ayan, nagpapagas tayo ng ano eh. Full tank fifty.
Parang niloko mo naman si kuya.
Suntukin kaya ako dito, no? Kuya, full tank one fifty.
At dito muna magtatapos itong vlog ni Chocho. Nagpagas muna siya ng full tank fifty. Baka masuntok pa to ni Kuya. Biro lang! At nakauwi naman din sila ng matiwasay. At ganun-ganun lang. Sana si nag-enjoy kayo. At sana wag niyo kalimutang mag-subscribe. Kasi sabi niya sa akin ngayon, sana dumagdag na daw ang mga chol niya. Kaya sana suportahan natin siya. Madami pa tong i-upload. Basta madami pang adventure. Salamat uli mga chol!